O, tama na, okay na. Maayong gabi eh, sa inyo uh, sa inyong tanan. Kumusta man mo? Maayo kay okay ra mo. Mao po na akong gusto para sa inyo ah. Ang nahitabo sa ato ah, dili lang man ni istorya nga sa akong amahan lang. Pero kining gibuhat ni Bongbong Marcos, kitang tanan mo'y iyang gibastos gyud aning pagkidnap niya kang Rody Duterte tinuod na. Ingon ani maguna si Marcos gusto mag magpadugay o makahinumdom mo atong last year gisugdan na na nila, nagpadagan sila papel, human gitawag nila nga People's Initiative, bisag di god Congress man to gikan, human papirmahan nila nga wa ang mga tao di nila sultihan kung unsay hinungdan. Papirmahan nila kay magkambyuhan na nila konstitusyon aron makapadugay sila og termino nila sa gobyerno nga di na sila moaging eleksyon. Dito pa lang nakaibaw na ta nga buang gyud ni presidenteng naglingkod karon. Naa gani tay balaod, gisuwat na unya ginatuman nato nga kada tulo ka tuig ang lokal na mga kandidato magdagan unya magpapili sa tao. Kada unom ka tuig naa pod tay nasyonal nga ang presidente o vice-presidente ang atong pilian. Pero kining tawahanan ni wa palay usa ka tuig o usa pa lang ka tuig nga naglingkod ang giatiman na magpadugay na sa iyang termino kay gusto siya mahimong diktador sama siyang amahan kaniadtong panahon, mosugot pa mo ana. Unya di man kalahos kaysa tinuod lang tanan ilang gibuhat wa man gyud molahos pod. Yan ang People's Initiative, ang impeachment nila kang Inday Sara Duterte akong igsuon, ug kini pang Kaning problema nila kwarta karon nanganaa na sa Korte Suprema. Ginapangutana sila karon, aha man kwarta sa PhilHealth, aha man kwarta nga mao lagi na kaning pagka gusto magod politika tanan. Di na lang gusto magtrabaho, nya nay mapatunayan, magustuhan ka sa tao, pilion ka. Ang ilaha magod, gisugdan nila pangdaot sa kong igsuon. Akong duha ka igsuon karon tuwa didto sa Netherlands. Kay in town, siguro nahutdan na sila og bala, wa na sila laing maingon, wa na sila laing mahimo. Gikidnap si Rody Duterte, kinagtuo sila masulbad ilang problema, pero ingnan ta mo karon, mas musamot gyud ang ilang problema sa ilang gibuhat.
Mas lalong lalala
Mabati gyud nila karon ang kasuko sa mga Dabawenyo.
ginawa kay Takaichi. Yung galit ng Dabawenyo, matitikman nila.
Kundi man lang gyud kabuang gyud nga tao, kung na kay kontras politika, imo gyud ipasakay eroplano, kidnap na, technically kidnap to ilang gibuhat kang Rody Duterte. Musugot mo, mao nang leader nato nga naa diya sa taas karon.
Payag ba kayo na yan ang leader natin?
Mo'y pinakaunang ugok diri sa Pilipinas.
Pinakaunang siraulo.
Mao na ang lis- license plate sa presidente, number one. Mao nang ibong ginabutang sa sakyanan. Ang karon ang iyang gibuhat, mao nang simbolo niya, number one ugok. Ng tawhana.
Ginawa niya ngayon ni, ni Bangag. Number one, ugok.
Ingon ana manggod na.
Siraulo.
Murag diri sa Davao, ako may mayor karon, ako'y pinakauna. Mao ang ginatawag ang mga eksekutibo o ilang pamilya, first family. Ang kini po sa tibuok nasod, ang itawag po sa inyo, first family. Pero tan-awa ninyong administrasyon na ni unsay nag-una permi sa pangdaot, corruption, o kana sinindikato nga mga lihok pag-abot sa politika, nangidnap og tao, sila'y nag-una ana permente.
Tingnan niyo. Puro na paninira, korupsyon, pagdating sa politika,
Most mao nang gusto ninyong ehemplo nila.
na tao, leader.
Mao nang gusto ninyong ehemplo ninyo sa inyong mga anak, sa inyong mga apo. Musugot mo anak mga Dabawenyo.
Payag ba tayo?
Kay ngano kaning mga tawhana manggod, Sa ilang lugar, wa sila maka, wala sila ikapanghambog.
Itong, itong mga tao na to, wala silang mayabang, wala silang mayabang.
Di man na pareha diri sa Davao nga kita nagkahiusa, nagtinabangay, makatukod tag lugar na ingon ani, unya karon mosod mo dire, manguha mo mga kandidato inyo ha, kini sila Nograles, Al Ago Garcia.
Hindi katulad sa Davao, nagkakaisa, nagtutulungan. Papasok kayo dito, kukuha kayo ng mga kandidato,
Pangutana nako sa inyo ha, karon ginapalistan tag kontra nga dili taga dire, kamo mga namalhin dito, Dabawenyo pa ba mo?
ito nila. Yung mga lumipat na to, Dabawenyo, hmm, Dabawenyo pa ba daw sila? Hmm, lumipat na sa mga Marcos.
Mao na
Halimbawa yung sila Katag.
sila manggod gusto kining Marcos gyud. Hindi lang gusto magpadugay sa ilang gitungtungan karon nga posisyon nga pinakataas presidente. Hadlok gyud na sila sa twenty twenty-eight kang Inday Sara.
Natatakot, natatakot sila kay Inday Sara sa twenty twenty-eight.
Kay bao silang di sila kadaog kay tonto siya, wa say alam putang ina niya presidente siya.
Pagkat takot nila, hindi talaga sila manalo. Yawa na may peste.
Kay og sa tinuod lang, kamoy pangutan-on nako, og maayo pa ni nga presidente, og karespetuan pa ni nga mga presidente, ingon ani ba'y bation nato karon?
Kasi sa totoo lang, sa totoo lang, tanungin ko kayo, kung respetado pa ng presidente ng ganito pa yung nararamdaman natin ngayon.
Ipapreso pa din ang kontra nga si Rody Duterte?
Hmm.
Dili, kung tarong lang unta ka, moduwa kag patas.
Kung matino lang siya, magla- lumaro ka ng patas o pan,
Kay una na ang kalibutan. Bisag unsaon nato, dili na maimo tanan.
kahit anong gawin, hindi mo la, hindi mo hindi magiging sayo lahat.
Kani buot pasabot ana, laog, hakog, way ginahuna-huna, kundi power o kwarta lang, basta naa sa posisyon, mao ra nay unod sa utok ani mga gago na ning nasa diha karon sa taas.
Ibig sabihin, ibig sabihin, kano, walang power tripping, pera, yan yung nasa kanilang mga utak.